Gamitin, nakaalalay. Ay, natanggal yung sa base.
Tanggal tuloy. Okay na yan.
Kailangan matibay muna yung base mo eh. Kaya kailangan mo.
Pwede
Thank you.
na gawing baso.
Kailangan magawa ko yan.
Baso daw, baso.
Ayoko na, hindi ko ulitin.
Ay, hindi po.
Sobrang
Pose!
Pwede po ba yun na lang ilagay dito sa picture ako?
Ang hirap, no? Hindi siya basta-basta. Kasi i-push mo siya.
Mukha lang siyang magaan. Madaling gawin.
Mike, yung watch mo.
Ay, watch. Pati yung watch. Therapeutic siya. Pati yung alahas.
Dito na.
Therapeutic.
Yes.
Ano, relaxing siya, di ba?
Magandang araw, Marinduque. Live po tayo sa GABISAN POTTERY dito po sa bayan po ng Torrijos. Ito po ay isa sa pinagmamalaki po natin na sariling atin ano, na production po ano, na mga paso, ano, mga pottery. So, tita po minamasa niya
Ahaman, ahaman.
yung putik ano, o clay na gagamitin dito po sa nasabing pagawaan ng mga paso.
Kangkang naman kayo ni. Okay.
Kami papakita ko po sa inyo yung pong mga finished product ano po.
Ito yung eksena galing sa Ghost.
So ngayon na mag-try po ay si Ma'am Mafe Marquez, isa po sa TV host ng
Ate Angel, nung formado na. Magbabasa pa ba?
Island TV. Part po ng delegasyon ng
Pag gano'n na bigla eh.
Mike, paso, Mike,
Kayo ha, kayo.
wag, ano, wag paso.
Ha, ha, ha.
Wait na, Mike.
This is a part of tourism industry and promotion.
Wait pala, tama, Mike.
So dapat lower siya para magaling yung face.
Tourism Mimaropa or Mimaropa Coffee.
Okay. Okay. Tapos, pababa. Pababa ng pababa.
Hanggang sa makuha niyo yung center. Kung naka-center na siya, hindi na gumagalaw yung kamay niyo, hindi na mapalag.
Okay.
Sabi naka-center na siya.
Okay.
Ate, dito ka naman para ma-coach mo ako. Okay.
Okay, sige, Mike.
Okay.
Alright, bye. And 3, 2, 1, 3, and go.
Okay, so right now, this looks like a scene from Ghost, and we're about to make a pot. First things first, we have this in the center, and we wash our hands. And then we step on a pedal here. Muna. Tapos, ganun lang. You're supposed to hold it if you have a really good base. Dapat ba yung ano?
Slowly lang po yung kamay.
Ganun lang. Tapos, okay.
Ay, teka muna, teka muna. Ah! Oh. Okay, medyo ganun yung itsura. And then, teka muna, ito, itatapon lang, ilalagay dyan.
Ay, hindi po, dito na yan. Kasi pag alis na yan dyan.
Ah, pag natanggal na, hindi na siya pwede. So, tapak. Hindi ba pwede yung so? Ganyan lang. Oh, kailangan mo ng muscle pala nito. Okay. Tapos, okay.
Sige lang. Tawag na nga po. Kung nakasend na.
Ano bibitawan ko? Baka lumipad.
Ah, yan. Alis na po.
Okay. Tapos,
Ano nyo lang po. Yung hindi na siya pumapalay.
tubig. Hindi na siya pumapalag daw. Tapos,
I-push ko na lang.
Pumapalay siya.
Push mo pa nila.
So, i-diin nyo pa
diin, okay?
hanggang sa center.
Okay.
Then, ipa-flatten nyo itong ano.
Tapos, pa-flatten. Okay.
Then, so ito, ganun nyo yung thumb.
Alright.
Isa lang po, isa lang.
Gagan. Okay.
Ano ba kayo, right hand or left?
Right po.
Yan. Hindi nyo siya na pababa.
Okay. Diin na pababa.
Slowly.
Okay.
Yan. Tutulak niyo siya papunta riyan sa inyo para bumukas.
Okay. Bumukas yung bulaklak. Okay. Tapos,
Sige, hilahin niyo lang po pag
okay. Hilahin ko.
papunta rito. So, aalalay niyo ito.
Okay. Tapos, malaki pa.
Sige po, malaki pa.
Lakihan ko pa.
Oo, para maipasok niyo yung ilang daliri para
Para maipasok ako. Pottery pa ba itong <laughs> ginagawa natin? Dalawa ba? Okay.
hilahin niyo po.
Nihila na po.
Ay! Hindi pa nakakapit yung base.
Ay, okay. So, ganon. Anyway, kamukha nito, kailangan ng
Maluwag pala yung base.
Pakita na.
practice.
Pakita na.
Kung gusto niyo na medyo ano, <laughs>
Bango.
oh, to. So anyway, it's really interesting to do this. You need a lot of strength and a lot of practice. Ito po gagawin ko na lang ano, pulseras ng bata. Thank you so much, Miss Angel. This was really a nice experience. Kulang na lang yung kanta na, "Oh my love," yung ganon. Thank you.
Alright.
Thank you. Oh, ito naman. Ito po, at least half ano.
Pakibulan ng bata.
Grabe.
Ayan, pakita po natin ano, yung may-ari, professional gumagawa dito.
Pwede pa kasi itong maliit na plate.
Ah, pang ano, pang ashtray.
Patukaan ng manok.
Pwede rin.
Hindi, ilalapit ko.
Sayang kasi ako.
Kunin mo na yung finished product.
Pwede ito nga ng lagayan ng mga sabon.
Take home ko yung bangle ko.
Okay na ko siya.
Okay ka na. Dala mo ka.
Thank you po.
So, ayan, mga kabayan natin, ano. Ayan. Ayan, at sa ating mga kababayan, ano, bahagi po ito ng sinasagawa nating pag-ikot sa lalawigan ng Marinduque, kasama po ang Department of Tourism, Memarop, ang ating Regional Director, at ang mga delegasyon, ano, kasama ang mga media. So, ayan, at doon sa mga nagtatanong, pakita po natin ano po, yung mga finished product na po.
So, maliliit lang.
Ito po yung ilan sa mga finished product, ano? At sa mga kababayan po natin na gustong, ayan, ito po. Lahat po ito gawa po sa pot. Ayan, sa clay. And may mga lalaki din po sila dito. So dito po, ito po yung uri ng lupa na ginagawa. Dito po minamasa. Ano? At ayan. Ilan po ito sa mga malaking mga pots, ano po, na ginagawa nila. Mga typical na mga pots. Then dito po hinuhorno, niluluto, ano, yung pong mga pots. At ito rin po yung ilan sa mga pots available. This is 35 pesos, 30 pesos sa ashtray. 30 pesos. Mga souvenir items na gawa po sa pot, ano. Ayan. So sa mga kababayan po natin, ano, doon sa mga nagtatanong kung nasaan po yung ating area, ito po yung nandito po sa bayan po ng Torrijos, going to Poctoy, ano po. Ito po ito ng Poctoy. Kaya sa mga kababayan natin, gusto niyo pong pasyalan, gusto niyo pong magpagawa ng personal na mga pot, ano po, medyo <laughs> okay, pinapawisan na. Ayan. Ay, magtungo lang po kayo dito sa Gabisan Pottery sa bayan po ng Torrijos, ano po. At tangkilikin po natin sariling atin. Yan, sa ating mga kababayan, maraming maraming salamat po muli. Patuloy po kami magbibigay po ng mga updates dito sa ating lalawigan ngayon po Kwaresma, ano po, ngayong Semana Santa 2023. Ako po ang inyong kabayan, Adrian Rosales. Ingat po, kumusta pong lahat sa mga nauwi o nasa biyahe pa lang, haba po ang pasensya. Take care, stay safe. God bless.